Grabe guys, ang solid nitong natagpuan naming kainan at mini resto bar dito sa Biñan, Laguna. Perfect siyang tambayan, pwede kang mag-hangout with friends o kumain with family. Fully air condition ang dining area, may free wifi, tapos libre pa ang videoke. Syempre, tinry namin yung mga bestseller nila. Liempo silog, 130 pesos, ganito na kalaki at ang crispy ng pagkakaluto. Meron din silang mga lutong ulam na 65 pesos to 70 pesos, gaya ng sweet and sour tilapia at pork steak. Araw-araw, freshly cooked, kaya iba-iba ang putahe. Tapos yung pansit bihon, ang dami ng serving, 85 pesos lang, at yung lomi, 80 pesos lang, panalo din. Kung pulutan at inumin naman ang trip mo, andyan yung tokwa't baboy, sizzling sisig, french fries at chicharong bulaklak, nasa 120 pesos to 170 pesos lang. 80 pesos per bottle naman itong kanilang mga beer at itong Galaxy Punch Cocktail Tower, 450 pesos lang, 2 liters na. 55 pesos naman itong kanilang mga fruit soda drinks, merong strawberry, green apple at blueberry. May loyalty card pa para sa mga manginginom, kapag napuno mo, may free 2 liters cocktail tower ka na. Dito lang pala yan sa Bonray Food Hub na matatagpuan nyo lang sa 298 Manabat Street, Barangay San Antonio, Biñan, Laguna. Open sila daily from 10 a.m. to 11 p.m.